Hello guys, kumusta guys? Ako i-share sa inyo guys sa pag seedling ng sili o anong klaseng-klaseng uh, gulay guys. Kunya ako guys sili. Taning duha ka dahon guys. Mo tog cup. Kani isa guys ato nang tuyokon. Kaya guys, kaya pilok guys. Tapos ni isa guys, sulod ato na guys. Tapos sa belitok guys. Belitok pud siya. Wala na siya guys. Nga na na siya guys, nahimo siya cup. Itong balikan guys, wala klaro. Isa guys. Oh, ada na siya guys. Sunod guys, butang ito ng yuta guys. Ito na butang ng yuta. Ada yuta guys. Yuta na siya guys. Oh, naa sa yuta guys. Tapos guys, butang ito ng tubig siya guys. So butang ito tubig niya siya guys. May tubig guys. Okay, babasa naman siya guys. So mabasa ng yuta guys. Humok na kay basa ng yuta guys. Ato gamay, butang bangag gamay guys. Butang sa bangag guys, gamay. Tapos guys, naa ito yung mga sili guys, similang nga sili. Wa tag liso mga isa ka buok liso guys. O dahil isa ka buok liso guys, butang ito sa diri guys. O muna siya guys. Muna sa pagsidling sa similya guys. Tapos guys, mga seven days siya guys, seven days. Ngani sa kadako guys. Ngani siya guys, mga seven days. Yung sili. Ngani sa kadako siya guys. Moabot og mga ten days guys. Ingani na sa kadako guys. Ingani sa kadako siya guys, paabot og ten days. Oh, mga ten days ha, pwede itanom guys. ten days, ingani kadako na guys, pwede na sa itanom. Ah, ato sa itanom guys.
Oh guys, tanom na siya guys. Nag-abot og mga two months guys. Kani sa kadako guys. Para sa mga bulak. Unang edad sa two months guys. Mo siya guys sa two months. Sa duha ka bulan ngani sa kadagko guys. So nani sa mga bulak. Amo na akong share sa inyo guys sa pagseedling sa mga sili. Kung unsa pagseedling guys, pagsugod hangtod nga ng mulak. Uh, next time guys sa pag-harvest, ako na pong i-vlog paano mag-harvest ng sili. Salamat po sa mga laging nasuporta sa ating mga video, sa mga nag-views. Daghang salamat. At God bless everyone.